Good morning mga idol, happy Thursday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning sa inyo, happy Thursday. Ayan, mga idol, yung gagawin namin. Ayan si Boss John Mark. Baklas kami ito mga idol. Yung mga gutter nandito na. Ayan. Ayan yung gagawin namin. Unahin na namin yung kabila mga idol. Saka namin gagalawin yung iba. Pangit ang boses ko dahil may ano pa, may ubosipon pa. Mga idol, mga gamit namin. Ayan, kasama yan yung gutter niya mga idol.
Boss, back to back daw yan, boss. Ba back to back daw yung papalitan doon. Hindi, yung ano, gutter. Back to back, di ba? O, kasi anim yan eh. Andun lahat ng ano, boss, oh, dahon, oh. Puno na pala yung bubong na yan sa dumi.
Ayan, papalitan niya mga idol, mga gutter na yan. Buo pa yung mga yero nito. Ayan, papalitan lang yung mga gutter. Ayan, kasama yung mga idol, pero matagal ano pa yan kasi usapin pa itong bakod. Pero may ano na yan, kasama sa kontrata daw yan. Sa kay Perez Cruz Roofing Enterprises yan. Kasama rin yan. Kaya lang tatanggalin yung bakod na yan. Kasi yung inside gutter hindi mapapalitan pag nandyan yung bakod na yan. Yan, area na yan, yan. Mga idol, oh. Medyo itong dormer critical kasi may kuryente eh. Mga idol. Ayan. May kuryente, transformer. Ayan. Pakita ko sa inyo mga idol yan. Wala sa squatter yung latag. Kasi sa sunod sa bahay. Ayan, bulok na yung ano nito, gutter. Matarik din to. Mga idol. Pakita ko sa inyo. Ayan. Bulok na.
Ano, hindi mo ba paandar yung motor ko? Hirap ka? Hirap ka, ano? Okay, John Mark na lang.
Hirap sila idol oh. Paandar nila motor ko yung Mio Soul.
Oh, hirap kayo, no? Nasanay kasi kayo dun sa ano ko, Mio Gear ko. Bihira ko lang kasi gamitin yung Mio Soul ko, Mio Soul eh.
Mga idol yan, papalitan yan kasi ito bulok na. Ayan, butas na.
Steel brush pre ah. Pre, steel brush pre. Tsaka sako, may mga sako doon. Sako, lagay ng basura. Basta steel brush. Huwag mo kalimutan kasi isisi natin yung kalawang doon sa sanipa ng gutter. Yung pasyab.
Mga idol yan. Kaya bulok na rin yan. Yan yung transformer mga idol oh. Bulok na, pahuli ko to. Yan ang mga nakakatakot pagbaklas ng gutter dito. Kasi yan oh, yung talop ng kuryente lapit lang oh, yung sa kapitbahay, sa tapat, ayan oh. Yun yung mga critical sa mga ganyan na malapit sa kuryente. Lapit niyan, wala pang, mula dito, wala pang isang metro. Ayan. Ito yun oh.
Baklas talaga tong yero nito. Laki na pala bulok. Ano pare? Paandar mo ba? Mapapaandar mo ba? Mababali susi yan ha. Pag hindi mo kaya, balik mo yung motor ko. Kung hindi mo kaya paandarin.
Ayan mga idol oh. Kasama namin. Boss John Mark, Boss Christian, pamangkin ko, at saka si Boss Leo, yung utusan ko. Gagawin namin mga idol. Medyo ano pa to. Ngayon lang namin sinimulan to mga idol. Titingnan namin kung matarik yung isang dormer. Ito yun. Ayan na. Ito yung gagawin mga idol. Oh. Pero pahuli po namin yan kasi may bakod.
Ingat boss, ingat. Salamin. Ah, salamin. Bro, yung salamin natin. Bigyan mo salamin. Yan.
Sobra kasi yan, oh. Bago kayo lumipat doon, tapos na yung kabila.
Fiber kasi ito mga idol, yung skylight. Yung makapal na skylight ito mga idol. Oh. Kapal niya. Ano. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Thursday sa inyo. Good morning, good morning po sa inyo. Okay, thank you. God bless.